Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Ako ay nasa lokal na shopping center nang magsimula akong makaranas ng matinding pananakit ng aking tiyan. Medyo nahihirapan akong bumalik sa sasakyan at nagmaneho pa uwi, ngunit pagpasok ko sa bahay, bumagsak ako sa sahig. Matapos mapansin ang aking maputla na kutis at napagtantong ako ay nabigla, ang aking asawa ay tumawag sa numero ng emerhensya, at hindi nagtagal, ako ay dinala sa ospital. Ang mga medikal na kawani sa ospital, pagkatapos akong suriin, ay ipinaliwanag na ang isang abdominal artery ay nabuo ang isang aneurysm, na, sa pagsabog, ay nagdulot sa akin ng pagdurugo sa loob. Napagpasyahan na ako ay dadalhin sa mas mahusay na kagamitang panrehiyong ospital, ngunit sa daan patungo sa ospital na iyon, nawalan ako ng malay at nakita kong muli akong alerto sa isang daigdig ng lubos na kadiliman at matinding kalungkutan. Pagkatapos ay bigla akong nakakita ng mga laso sa kalangitan kung saan may mga binanggit na mga talata sa Biblia na nagsasalita tungkol sa araw ng paghuhukom, at nang makita ko ang mga talatang iyon, napagtanto ko na ang universo ay maingat na inaalerto ako sa katotohanan na ako ay namatay sa ambulansya. Dahil sa ayaw kong mamatay, nanalangin ako sa Diyos, na hinihiling na pahabain niya ang aking buhay, at habang nananalangin ako, narinig ko ang isang tinig, na dinadala sa pamamagitan ng isang awit ng hindi mailarawang kagandahan, na naghahatid ng mensahe na maaari akong magkaroon ng kapayapaan, katiwasayan, at lahat ng mayroon ako. Kailanman gusto kong huminto lang ako sa paghinga. Alam ko na sa pamamagitan ng paggamit ng salitang seguridad, at pangako na ibibigay sa akin ang lahat ng gusto ko, anuman ang nagsasalita sa akin ay hindi Diyos. Pumunta ka sa likod ko, ikaw ay hindi Diyos, ipinahayag ko, at sa aking maalab na pagpapahayag, ang nilalang ay sumuko at tumakas mula sa aking harapan. Noon ay kinuha ng mga anghel ang aking espiritu sa aking katawan, palayo sa lugar na iyon ng kadiliman, at sa isang lugar ng liwanag. Nang ilipat nila ako sa liwanag, ipinakita sa akin ng mga anghel, sa pamamagitan ng isang karanasang katulad ng panonood ng isang pelikula, ang mga prinsipe sa ilalim ng pamamahala, yaong mga namumuno sa mga pamunuan ng madilim na mundo, na nakaupo sa isang mahabang mesa. Ang bawat prinsipe na nakaupo sa hapag ay may pananagutan sa pamamahala sa isang punong guro. Ang bawat prinsipe ay bibigyan ng maraming demonyong espiritu kung kinakailangan upang maisakatuparan ang kanyang plano para sa pamunuan na nasa ilalim ng kanyang kontrol.
Maraming mga kontinente ang maaaring mapasailalim sa paratang ng isang punong guro kung ang kanilang sama-samang banta sa kaharian ng kadiliman ay balewala, samantalang ang isang kontinente ay maaaring hatiin sa maraming mga pamunuan kung maraming banta ang umiiral sa loob nito. Ang nag-iisang individual ay maaaring maging isang punong guro sa kanilang sarili kung sila ay magdulot ng isang malaking banta, paliwanag ng mga anghel. Habang pinagmamasdan ko ang serye ng mga imaheng yon, inihayag sa akin ng mga anghel ang nakakatakot at makajos na plano ng Underworld, isang plano na maikling buod sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 13, mga bersikulo 7 hanggang 9, at ipinagkaloob sa kanya na makipagdigma sa mga banal, at upang madaig sila, at binigyan siya ng kapangyarihan sa lahat ng mga angkan, mga wika, at mga bansa. At sasambahin siya ng lahat ng nananahan sa ibabaw ng lupa, na ang mga pangalan ay hindi nasusulat sa aklat ng buhay ng kordero na pinatay mula pa nang itatag ang sanglibutan. Kung may tainga ang sinuman, makinig siya. Ipinaliwanag ng mga anghel, ang plano ng madilim na kaharian ay makuha ang mundo sa pamamagitan ng pagproselyte mula sa pulpito, pagpapalaganap ng mga doktrina na, habang nagpapanggap bilang mga utos para iligtas ang kaluluwa ng tao, ay lihim na hinihikayat siyang tumalikod sa Diyos para makipagtulungan sa mga puwersa ng kadiliman. Ito ay pagkatapos ng kanilang paghahayag ng palihim na mga pakana ng madilim na kaharian na ang aming talakayan tungkol sa mga bagay na ito ay nagtapos, na lumipat sa paksa ng aking posibleng pagbabalik sa buhay sa Earth. Dahil gusto kong ipagpatuloy ang aking buhay sa lupa, dinala ako ng mga anghel sa harap ng Diyos upang humingi ng pahintulot at biyaya. Gayunpaman, habang papalapit kami sa pintuan ng langit, pinigilan ako ng isang anghel sa harap ng gate. Kung magpapatuloy ka sa gate, hindi ka na makakabalik sa iyong pisikal na buhay. Kailangan mong magsumamo sa Diyos mula sa labas ng tarangkahan, paliwanag ng anghel. Habang nakatayo ako sa labas ng tarangkahan, sinimulan kong ipahayag kung ano ang itinuturing kong gawaing ginawa ko bilang pagsamba, at lahat ng mabubuting bagay na nagawa ko noong buhay ko. Patay na ang iyong pananampalataya. Ang iyong mga gawa ay walang kabuluhan. Ang buhay na iyong isinabuhay at inialay sa akin, isang buhay ng Kristiyanong paglilingkod, ay isang kasuklam-suklam na tinanggihan ko sa paraiso. Kaya bakit sa tingin mo tatanggapin ko ito mula sa isang Kristiyanong Laodicea? Ang iyong buhay, sa katunayan, ay walang pinagkaiba sa buhay ng milyon-milyong Kristiyano, at tulad mo, sila ay nasa panganib ng aking walang hanggang puot, pahayag ng Diyos. Bilang isang taong nabuhay bilang isang mangangaral at guro, hindi ako makapaniwala noon sa pananaw ng Diyos.
Hindi mo ginawa ang mga gawaing iyon para sa akin, ginawa mo sila para sa isang huwad na Diyos, sabi ng Diyos. Panginoon, nagtrabaho ako para sa iyo. Araw-araw kitang tinatawag na Panginoon, sagot ko. Kahit na pinangalanan mo akong Panginoon, hindi mo ako ginawang Panginoon mo, tugon niya. Nang pagnilayan ko ito sa bandang huli, natanto ko na isang bagay ang tawagin siyang Panginoon at isa pa ang gawin siyang pinuno ng aking buhay. Ngunit, hanggang sa sandaling iyon, hindi ko kailanman naisip ang pagkakaiba ng dalawang paradigma na ito. Ngunit Panginoon, ginagawa ko ang lahat sa paglilingkod sa iyo, pakiusap ko. Sa paglilingkod sa iyong sarili, naglingkod ka sa isang huwad na Diyos, iginiit ng Diyos, at sa pamamagitan ng kanyang hindi pinalamutian na pananalita na sa wakas ay naunawaan ko ang kahulugan ng kanyang mga salita. Habang buong puso kong sinisipsip at tinatanggap ang katotohanan ng kanyang mga salita, dumating ang mga anghel upang buhatin ako, dinala ako sa isang lugar kung saan ako makakapagpahinga at makabawi sa aking katinoan. Nang maglaon, dinala ako ng mga anghel sa harap ng tarangkahan, na nagbigay sa akin ng isa pang pagkakataon upang magsumamo para sa awa ng Diyos, ngunit sa ikalawang pagkakataong iyon, gayunpaman, nanatili akong tahimik sa aking katahimikan na nagsimulang magsalita sa akin ang Diyos ng may matinding habag, at habang nagsasalita siya, bigla kong napagtanto na ang Diyos, ang aking Ama at ang Ama ng lahat ng nilikha, na labis na nagnanais na gawin ko siyang tunay na orkestra, navigator, at tagapamahala ng aking buhay habang ang Diyos ay nagsasalita sa akin ng buong pagmamahal at matamis. Natanto ko na sa kabila ng aking mga pagkakamali, ang Diyos, na nagtataglay ng walang hangganang pagmamahal at habag, ay minamahal pa rin. At inalagaan ako, at sa pamamagitan ng walang kondisyong pag-ibig na ibinalik niya ang aking buhay sa akin ay ipinagkatiwala din sa akin ng Diyos ang isang 5 puntong mensahe na ipapasa sa simbahan. Gayunpaman, sa paggamit ng terminong simbahan, ginawa niya hindi ibig sabihin ng simbahan na karaniwan nating naiintindihan ito. Hiniling niya sa akin na huwag hilingin na kahit sino ay marinig ang mensahe, kung nais niyang marinig ito ng isang tao, siya mismo ang magsasaayos niyan. Ang unang punto ay na tayo ay kasalukuyang nabubuhay sa panahon ng simbahan ng Laodicean, kung saan ang napakaraming Kristiyano ay mga propesor sa bibig sa halip na mga taga-proseso ng puso, at maliban kung sila ay magising, ibubuga niya sila sa kanyang bibig. Pangalawa, gusto niyang maunawaan ng kanyang simbahan na ang kanilang mga kalaban o mga demonyo ay napaka-personal at makapangyarihan. Pangatlo, kung inaasahan mong magkaroon ng alinman sa kapangyarihan ng Diyos na mahayag sa iyong buhay, dapat mong tahakin ang landas na itinakda ng Diyos sa harap mo, kailangan mong tahakin ang lakad, hindi basta magsalita.
Ang ikaapat na punto ng kanyang mensahe ay ipinarating sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 37 hanggang 39, kung paano ang nangyari sa mga araw ni Noe, gayon din ang mangyayari sa mga araw ng pagparito ng Anak ng Tao. Gaya noong panahon ni Noe, ang sangkatauhan sa ngayon ay mayroon lamang dalawang prioridad, kayamanan at kasiyahan, habang ang lahat ng iba pa ay nananatiling pangalawa. Ang ikalimang at huling punto ng mensahe ay isa na nasusumpungan ng marami na mailap ngunit ipinapahayag sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 11 hanggang 12. Sa mga talatang ito, sinipi ni Mateo si Juan Bautista, "Katotohanang binabautismohan kita ng tubig sa pagsisisi, ngunit ang dumarating na kasunod ko ay lalong makapangyarihan kaysa akin, na ang kanyang mga panyapak ay hindi ako karapat-dapat magdala. Siya ay magbabautismo sa inyo ng Espiritu Santo at ng apoy, na ang pamaypay ay nasa kanyang kamay, at kanyang lubusang lilinisin ang kanyang giikan at titipunin ang kanyang trigo sa bangan, ngunit susunugin niya ang aypa sa apoy na hindi mapapatay." Ibinigay sa akin ng Panginoon ang limang puntong mensaheng ito na ihatid sa kanyang simbahan, yaong mga naghahanap ng katotohanan na, sa kanilang puso, ay naghahangad na gawin ng ating Panginoon na tagapamahala ng kanilang buhay. Pinahintulutan ako ng anghel na libutin ang ikalawang langit, na siyang kaharian ni Satanas, at pagmasdan ang iba't ibang espiritung naninirahan sa kaharian na iyon. Naalala ko na sa seminary, ang mga propesor ay gagamit ng doctrinal analogies at metaphora para ipaliwanag kung paano maabot ang langit, na pinapayuhan tayong sundin ang doktrina na maging maayos. At iyon nga ang ginawa ko. Gayunpaman, habang nakatayo ako sa pintuan ng ikatlong langit, ipinahayag sa akin ng Panginoon na patay na ang aking pananampalataya.